Uh, may pumunta ditong tao na hinihingian siya ng pera. Kaya sa mga nakakilala kay Vandam, wag po sana natin siyang uh, pagsamantalahan or uh, sorry sa word na pagsamantalahan, yung parang, parang gamitin yung kahinaan niya.
Ba mo ito pa? Kulang pa ito. Bihira ka, Pacman, no? Kulang pa.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang uh, morning, magandang araw, magandang gabi sa atin lahat mga kababayan, saan man po kayo naroon. Ayan, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Ganon din sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, mga kababayan natin O F W. Ayan, kumusta po kayong lahat? Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga kababayan, mga kabarangay, uh, isang uh, mapagpalang umaga na naman po. At ito, may lakad na naman ang Team Daddy Frankie. Pero syempre mga kababayan, bago po magsimula ang aming araw, ay nanaisin ko munang magpasalamat sa lahat po ng nakasuporta, sa lahat po ng nagmamahal, lahat ng mga viewers natin, lahat ng nakasubscribe sa ating YouTube, nakafollow sa ating uh, Facebook page. Salamat po talaga sa inyong lahat. Unang-una kay God at syempre sa lahat na nanonood ng ating programa, lahat ng nakasuporta sa programa na ginagawa ng inyong lingkod mga kababayan. At syempre pasalamatan ko rin ang aking team, ang aking asawa na napaka-supportive sa lahat. Ayan, si Aling Rochelle, lahat ng ating uh, mga kasamaan, mga driver, cameraman, editor, lahat-lahat po at lahat ng nakakapanood ng videong ito. Kaya ng aking sinabi mga kababayan, bago magsimula ang araw, ay magpapasalamat muna ako sa inyong lahat. Dahil uh, three point seven na tayo ngayon, di ba? Sa ating Facebook page. three point seven M, thank you, thank you so much. At ito po ang reason, isa pa sa reason bakit ako nag uh, video nakasama si Kuya Val, si Vandam, dahil mayroon lang akong konting uh, announcement at pasasalamat. Unang-una, kam, kay uh, Mami Melinda Felipe Coister, ayan, siya po yan nagpadala ng pagmamahal, suporta kay uh, uh, Kuya Val, kay Vandam, kay Nancy. Although yung mga kay Kuya Val is uh, naibigay na namin at uh, yung kay Nancy naibigay na rin namin. Sa ngayon ay yung para kay Vandam naman. Vandam, uh, may binigay si Mami Felipe Coister galing sa ibang bansa.
Galing, galing ibang bansa.
Oo. Kasi alam niyang matakaw ka. Pasensyahan mo muna to, hindi pa to, ano, kumbaga kaunti pa lang kasi nagtry pa lang siya.
Okay,
Nag-try pa lang siya magpadala para katunayan na yung padala niya is makakarating dito.
Natarating.
Oo. So ang binigay niya is chocolate,
Tutulik.
candy.
Tindi.
Kumakain ka ba nito?
Oh.
Ano ba yan?
Ah, mas, ah, tindi, barito ko to eh.
Ah, paborito mo yan.
Oh.
Buksan mo nga, tikman mo.
Hmm. Okay.
Okay? Tikman mo. Ba't di mo bigyan si Kuya Bal? Oh.
Hmm.
Masarap?
Masarap.
Ano sasabihin mo kay Ma'am Felipe Coister?
Mar ma maraming salamat. Ah, bigay tayo ng padala mga.
Kain ka muna, kain ka muna. Isa pa. Isa pa. Ay, magpasalamat ka muna kay Ma'am Melinda Felipe Coister. Dali.
Maraming salamat. Ah, ah, yung Balinda.
Anong Belinda?
Ah,
Ma'am Melinda Felipe Coister.
Man Balinda. Eh, Man Balinda.
Anong Belinda? Melinda Felipe.
Malinda. Felipe.
Ano?
Ah.
<laughs> Coister.
Lokten. Ah.
Costed.
Lokten.
Coister.
Lokten.
Meron pa. Bukod dyan, meron pa. Ito pa, oh. Oh. Oh, pero wag mo nang buksan to, mamaya na.
Mamaya.
Oh, tapos may chocolate pa.
Tutulik.
Oo. Ano masasabi mo?
Ah, maraming salamat lahat. Utulod, utulod, papadala ka araw-araw sa akin.
<laughs>
Hmm.
Hindi, may papadala pa daw siya eh.
Meron pa.
Isang kalderong kanin.
Eh, tangin.
Oo.
Hindi. Kasama yung ulang. Eh, tangin walang ulang eh.
<laughs> Kanin lang daw muna isang kaldero kasi nakita ni Ma'am Melinda Coister, Felipe Melinda Coister. Matakaw ka daw. Kaya sabi niya, Frank, Daddy Frankie, magpapadala akong kanin para kay Vandam. Ano masasabi mo?
Okay, maganda yan.
Ah, maganda yon.
Para, para, mag, para mabusog ako.
Kaya lang, ano isasama niya?
Hmm.
Bakit ulam pa?
Yeah.
<laughs> Ha? Kausapin mo si Ma'am Felipe Melinda Coister.
Baka bigyan mo tayong ah, tangin lang walang ulang. Dapat kasama yung ulang.
<laughs>
Hmm.
Kailangan may kasamang ulam.
Ah, ito ko, ito ko yung ulang ko, ah, ah, lechon manok buo.
Ah, lechon manok buo. Ayan. Pero siyempre, ano man ang dumating sa atin, pasalamatan natin.
Eh, hindi tanggapin ko yun.
No? Tang oh, tanggapin. Maliit, malaki, galing sa puso nila yon.
Malit malaki. Daling sa puso sa akin.
Mm-mm. Di ba?
Hmm.
Okay, so mag-thank you ka pala.
Maraming salamat.
No joke, no joke, no joke.
Ah, ah, Balinda. Ah, maraming salamat, Balinda.
Felipe Coister.
Ah, ah, Pelek, Pelek, Batute.
Ano po toste?
Pelek. Ah, ah,
Hmm. Ano?
Palo, Palotti.
Anong pulos din na? Iba na yung pangalan.
Ano? Ah.
Mami Melinda Felipe Coister. Okay.
Mami Balinda Felipe Pokken.
<laughs> Mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo po sanang mamasamain yung uh, biro at tayo na po ang umunawa kay Vandam. Gaya po ng paulit-ulit sinasabi ni Daddy Frankie, maging ako man po, nung unang-unang lapit niya sa akin, medyo na-open ako. Pero nung nakausap ko, one-on-one kami at nakilala ko, nalaman ko yung kanyang uh, kalagayan, inunawa ko na po dahil sa kanyang uh, kalagayan. So yun, gaya po ng aking sinabi mga kababayan, ayun, nung nalaman ko po ang kanyang status, ay ganun pala siya. Kahit anong gawin natin, kahit anong turo natin, dahil yung isip niya talaga is grade one talaga. Kaya kayo na po sana ang bahalang magpasensya kay Vandam. Pero sa mga mga kapanood nito, mga kababayan, gaya na aking sinabi kanina, na mayroon akong konting uh, announcement. Kasi si Vandam, gaya na sinabi, hindi lahat ng araw na isasama ko pag may mga meeting kami, kasi minsan napapagod din sila. Hindi na po pwedeng lahat ng lakad ko is kasama ko. Not all the time is kaya namin bantayan dahil nga po bata yan. Pero sa mga mga kapanood naman nito, kasi lagi ko pong binibigyan ng allowance yan. May nakaraang araw kasi ano, uh, may pumunta ditong tao na hinihingian siya ng pera. Mabuti na lamang po at nakita ni Aling Rochelle, no? Kaya sa mga nakakilala kay Vandam, wag po sana natin siyang uh, pagsamantalahan or uh, sorry sa word na pagsamantalahan, yung parang parang gamitin yung kahinaan niya kasi yung batang ito mga kababayan, konting takot mo lang, konting sindak mo lang, makukuhaan na, no? Dahil binibigyan ko ng pera yan para pag nagutom or what, may madudukot siya sa bulsa niya, no? Yun, so may ipapakita ako sa inyong video mga kababayan, patunay na huli dito kasi buti na lang naabot nga ni Aling Rochelle, nakita niya. Kaya medyo tinakot ni Aling Rochelle yan na kung anong mga sinabi para hindi na ah, balik-balikan.
Iwanan na kita dyan. Wala na akong pamasahe. Ito, kulang pa ka.
Doon ka, punta ka doon. Balikan ka dyan ni Daddy.
Kano L R T? Ba mo ito pa? Kulang pa ito. Bihira ka, Pacman, no? Kulang pa pa.
Saan dyan ka?
Pag-ibig na lang ako. Diyan ka na.
Ha?
Hindi na ako sasama sa'yo.
Papalyasan ako. Bawalan akong bahay. Wala akong tirahan.
Eh, paano ikaw kasi? Diyan ka na. Umuwi na ako. Monumento. Kasi kung papasyal ko naman ng ano, pera, pamasahe lang.
Pasahe.
Oo, maghanda ka, pamasahe pabalik. Ako kasama ka. Kasama mo, tapos ng pera.
O, pabalik.
Kasama mo. Paano babalik? Naglalakad ako, layo-layo.
Salamat to.
Kasi may taong, eto ganito klaseng tao, siya pa yung hihingian, di ba? Instead na tulungan natin kasi hindi naman mga pagtrabaho to mga kababayan eh. Mga pagtrabaho to, utos-utusan mo magbuhat. Pero yung magkukusa talaga, wala pong makukuhang ganun. Yun. Kaya ako siya tinanggap mga kababayan, parang inadapt na dito. Pero hindi ko pinipwe, sinasabing pwede siyang umalis o ay hindi, hindi pwedeng hindi umalis, hindi. Ayaw kong itali baga. Gusto ko malaya silang lahat. <clears throat> Pwede silang pumasyal, dumating. Pero nag-worried lang ako sa nakita ko nakaraang araw mga kababayan. No? Vandam, di ba binigyan kita ng pera nakaraan?
Oh.
Oh, saan na wallet mo? Magkano natira?
Yan. At, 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 atira ko lang, ah, kwenta, hinabi ko. Oh.
Sinabi mo, saan wallet mo? Patingin. Kunin mo.
Dito, tapat.
Tignan natin. Ngayon mga kababayan, si Vandam talaga, ano yan mga kababayan. Uh, takutin mo lang, wala na. Matatakot na siya sa'yo. Kaya minomonitor ko rin lagi. No? Tignan ko lang yung ano. Kasi nakaraang araw mga kababayan, o kahapon ba yun? Binigyan ko ng pera yan eh. May wallet din siya mga kababayan. Dali mo yung wallet mo dito.
Sige, dadali ko.
Para makita ko. Tingin. Eh. Ay, dumighay na. Oh, patingin. Ay, pusang gala. Asan ang pera? Patingin. Pati wallet niya mga kababayan, bago na. Oh, magkano yung pera? Bilangin ko.
three hundred twenty.
Patingin. Gusto kong makita. One, two,
One, two, three.
three hundred na lang?
Ah, kasama kwenta.
three fifty. Okay, ingatan mo.
three fifty.
Okay lang, tignan ko. Oh, ayan. Oh, ganda ng wallet niya. Puro I D ng mga politiko.
Yan. Puro I D.
Sige, tago mo na. Oh.
Dadalagay yung...
Ay, de, de, de. Wag, ayaw ko ng politiko usapan.
Ah, dadalagay.
Ano sasabihin mo kay Ma'am Felipe Melinda Koister?
Ah, maraming salamat. Ah, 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 Pilitik. <laughs> Ratuke.
Ha? Ulit?
Maraming salamat. Ah, ah, Pilipit. Ratuke. Ah, Ratuke.
Koister. Ayan. Yun. Kaya again, Ma'am Mami Melinda Felipe Koister, uh, saan man po kayo naroon ngayon at kung sakaling uh, mapanood nyo yung video ito, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagmamahal, no?
At hindi lang po kay Ma'am Mami Melinda Felipe Coister, lahat po ng uh, kababayan natin nasa abroad, nasa ibang bansa, mga O F W, thank you so much. At ito pa mga kababayan, no, uh, may nagpadala kani-kanina lang kaya samantalahin ko na rin magpapasalamat. Ang sabi po niya, naipadala ko na through, ayan, Sunwave, uh, ano? Sunwave ang allowance ni Val. Ito ang picture, pakibigay na lang sa kanya. Okay? Salamat sa kagaya mong may puso para sa mahihirap at sa mga unhoused na kababayan natin. Palagi po akong napapaiyak sa, sa mga vlog nyo at araw-araw kong inaabangan ang new upload mo. Sana mag-vlog, ano? Sana mag-vlog na din si Kuya Val para mapanood ko din siya. More pa, more power. Turong kayo dito kasi umin. More power sa team mo, Daddy Frankie. That's coming from uh, Ma'am Rowena. Ayan mga kababayan, Ma'am Rowena, saan man po kayo naroroon, maraming maraming salamat po. Ito po, nagpadala si Ma'am Rowena ng two thousand one hundred sixty-nine. Ayon po sa kanya ay allowance ni Kuya Val. Ayan. So, sa lahat po ng nagpapadala, ayan, maraming maraming salamat. So, Kuya Val, ito ay padala ni uh, Ma'am Rowena to two thousand one hundred sixty-nine. So, anong masasabi ni Kuya Val?
Good morning, well, well, well.
Kuya Val, wait lang. Okay.
Thank you so much. Siyempre, unang-una po sa ating pong Panginoon. Pangalawa kay Daddy Frankie, siyempre, sa pagkupkop niya po dito sa akin. Siyempre, sa kay Mamita Rochelle at sa sayo po, uh, Mama Rowena.
Mm-mm. Ma'am Rowena.
From Canada po. Thank you, thank you so much po sa napag, napakabuti nga pong puso kahit na mayroon ka pong dinaramdam. Hindi po pa rin, hindi pa rin po ininda yung pagtulong po sa kapwa po, lalong-lalo na po sa akin. Maraming salamat din po na sa palagi niyo po ang pagsubaybay po sa lahat po ng mga videos namin po, nila Daddy, nila Daddy Frankie po sa buong team. Gusto ko rin pong magpasalamat sa lahat po ng mga followers at mga subscribers po ni Daddy Frankie at saka sa buong team. Siyempre po sa akin din po. Thank you so much po. At palagi po kayong nandyan, sumusuporta po. Hindi po masusuklian po ang inyong kabutihan sa lahat po ng inyong natutulungan. Lalong-lalo po kay Vandam at saka kay Nancy po. Thank you so much din po, uh, Mami Melinda, Felipe Coister, na palagi po kayo nandyan. Thank you po. Sana hindi po kayo magsawang tulungan po kami, lalo na si Nancy po at saka si Vandam. Saka ako po. At saka hindi lang po kami, at saka sa iba po po mga, siyempre yung mga nahihirapan po at nangangailangan po ng tulong. God bless po sa inyo at mabuhay po kayong lahat.
Salamat.
At isa pa mga kababayan, uh, sa mga nagsasabi po na sana, lalong-lalo na kay Ma'am Rowena, total nabanggit na rin niya ngayon, na sana mag-vlog na po si Kuya Val. Mga kababayan, nagawa na po namin siya ng page. Hindi pa lang namin na-announce, hindi pa kami nakapag-live. Gawa po ng uh, ilang araw po mga kababayan na hindi maganda yung boses ko, kaya hindi kami nakapag-live. Pero uh, baka sa araw na ito mga kababayan, makakapag-live kami para mai-announce kasi thanks to God, naging okay-okay na yung boses ng inyong lingkod. Ano? So, gustong-gusto ko po mga kababayan, wala naman tayong iniisip kundi mapabuti silang lahat. Kanya lamang po, syempre mga kababayan, total nandito na rin sila sa poder ni Daddy Frankie. Step by step, gagawin po natin yung mga uh, suggestion ninyo. Yun, do, dahil yun din ang uh, hangarin ni Daddy Frankie, yung totally makarecover sila para pag naging okay na ay makapaghanap buhay din sila para sa kanilang future, para sa kanilang sarili, para sa kanilang pamilya. Sa mga nagsasabi po na makapag-vlog or magawan, meron na po. Hintayin nyo lang na i, uh, i-open namin sa inyo. At sa mga nagsasabi po mga kababayan na uh, pangipinan si Kuya Val, syempre mga kababayan, hindi po ganun kadali. Syempre, uh, nakita ko yung ngipin ni Kuya Val, medyo et, mula rito hanggang dito, parang sira na lahat. So hindi ganun uh, kadali. Alam nyo naman po ngayon, medyo malaki yung gastusin. Eh, sa araw-araw din po na marami kaming pinupuntahan, lalong-lalo na sa mga lolo't lola. Pero nakaplano na rin niya at may mga nag-message na rin na gusto nilang tumulong. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, hindi po natin pwedeng sabay-sabayin dahil hindi po pwedeng sa isang tao lang tayo mag-focus. Lalo na yung mga sinasabi ng iba, kasi may mga nasasabi rin sila na bakit si Vandam lang, si Nancy lang lagi, si Val lang lagi. Although hindi naman ako nagpapa-apekto sa ganon. Nagkataon lang sa, sa oras na ito na ipinapaliwanag ko sa mga iba nating mga kababayan. No? Kaya lahat po ng nakasuporta sa amin, maraming maraming salamat. No? Ayan. At sa araw na ito mga kababayan, papunta rin kami kay Nancy dahil ngayon po uh, check up na naman po. Ito yung buwanan uh, check up pagpunta sa psychiatrist. Maging si Nancy mga kababayan ay uh, hindi na pwedeng kaligtaan yung mga ganitong bagay. No? So Vandam, tayo ay magpasalamat sa ating mga sponsor, mga minamahal na sponsor, lahat po kayo, mapamaliit, mapamalaki, ayan, mapa pera, cash, or uh, things, talagang maraming maraming salamat.
Ah, magpunton. Oh.
Vandam, pasalamat ka.
Ah. Maraming salamat. Ah, mga apunton.
Ah, ma, ma, mabuti sa'yo. Ah, ah, mabait, dadalang, dadalahin ko sa'yo.
Mm-mm. Eh yung kanin, pasalamat ka doon sa papadala ng isang kalderong kanin.
Ah. Um, ah, maraming salamat. Ah, ah, padala mo maraming sangin bago luto. Oh, wala, wala pang
Hindi, galing ibang bansa, pagdating dito malamig na. Ano yon? Paano yon?
ah, initin. Ah, init, initin.
Ha? In- Tapos malaking kaldero, kailangan maubos mo daw. Paano yon?
Ah, iubusin ko.
Oo.
Sige, ah, try ko.
Ha?
Tingnan natin.
Tingnan natin. <laughs> Kuya Bal?
Well, well, thank you, thank you, thank you, thank you so much po talaga. Siyempre kay Ate Lea from U A S, sa kay Bishi Irene sa Japan, thank you so much. Mag-iingat po kayo dyan. Siyempre kay Mamita Melinda, kay Sir, at siyempre po kay Rowena. Hindi lang po sa kanilang apat po ako nun pala nagpapasalamat, kundi sa inyong lahat po ng mga sumusuporta po sa akin, siyempre. Salamat din kay Daddy Frankie, at sa kay Mamita, siyempre Rochelle, thank you so much. Banda na nakilala ko sa sila sa, sa, sa buong team, thank you so much. Kay Papa Sam, at kay Kuya Rab, at kay Papa Rizky, yan.
Ayan.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Ayan. At syempre sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Ayan, maraming maraming salamat po. Si Charm, ayan, Tita Au. Ayan, ah, uh, Rosary Around the World. Ayan, thank you so much. Alam ko lagi po kayo nandyan sa premiere namin. Kahit hindi kayo nagko-comment minsan, alam ko, ramdam ko yung suporta ninyo sa amin. Ayan, kaya Kabayan Marcelo Binluan, yan, laging nakasuporta. Maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa ating mga beneficiary. Ayan, kahit na hindi nyo ko uh, na-contact, alam ko yung suporta ninyo. Kahit may mga oras na hindi kayo nagparamdam dito, alam ko, naramdaman ko yung suporta ninyong lahat. Ayan, kaya maraming maraming salamat po. At syempre, kay Sir Dante Moore. Ayan, at saka kay Werdo Official, nagpapa-shoutout sila. Sir Werdo Official, shoutout sa'yo. Kay Dante Moore, wag na po kayo magtampo. <laughs> Ayan. At saka kay Brother Ricky, yung kabayan ko dyan. Ayan, narinig na pasensya ka na, ano? Pero lahat po kayo, malapit sa puso ng Team Daddy Frankie, especially sa ating mga lolo't lola. God bless po mga kababayan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, isang share lang po, masaya na ako. Salamat, God bless.